Ayan, so magandang araw sa inyong lahat mga idol, no? So ngayong araw punta tayo sa city. Ayan, so day off nga natin kaya didiretso tayo sa ano, sa kapilya. Ayan, so kunin na natin ang araw na ito mga idol, no, para makapagsamba din. So hinihintay lang natin yung sasakyan natin. So yan yung sasakyan natin mga idol, yan. Ah, bus. Kaya hintayin lang natin, no. So sabi kasi nila alas siyete, kaya hintayin lang natin. So yan lang mga idol, ah, samahan nyo ako sa aking paglalakbay ngayong araw. So yan mga idol, no. Hi! So, yan mga idol. So akyat tayo sa second floor. Uh, galing tayo sa Nisto. So akyat tayo ngayon. So yan. Galing tayo sa baba. So papakita ko to sa inyo mga idol ang mga napakamura na mga bilihin. Yan. So ikutin natin tong ano ngayon. Yan. So yan sila kabayan. Yan. So yan. So kung gusto nyo kumain mga idol, yan sa Inasal. Uh, syempre. Uh, so kung mapapansin nyo mga idol, no? Uh, nandito lahat mga Pilipino sa supermarket na ito. Yan, so yan, so gusto nilang ipa-vlog, yan. Sa mga mumurahing mga idol, yan. So, yan, so shout out mga idol, yan. So yan. Na pinapakita nila yung mga gusto nilang benta, yan. Saka, dito rin kung gusto nyong mga yung mga bumibili ng mga uniform, yan, at saka mga pasalubong. Dito lahat, dito lahat mga bibili ng mga pasalubong na mga uh, Riyadh, I love Riyadh, ganyan. So, nandyan lahat mga idol.
Yan. So lahat ng mga pasalubong at saka mga mumurahing ano, nandyan lahat. So mapapansin nyo mga idol, ah, five real. five real lang yung, yung isa, five real lang siya. So napakamura mga idol. Gusto nyo magpili, nandyan lahat. At saka syempre, nandito rin yung mga ano natin, yung mga pangpasalubong, nandyan lahat. Mga Saudi Riyadh, ganyan, nandyan lahat. So I love Saudi, ganyan. So sa mga jogger din, nandito rin lahat. So yan yung mga napakamura. So nakikita nyo mga idol, nandito lahat, tiglima lang. Yan. Magpili lang kayo sa ano, mamili lang kayo sa mga gusto nyo. At siyempre, sa pag-uwi natin, sa pag-uwi natin mga idol, no? <laughs> Uh, dito tayo mamimili sa mga pasalubong natin. Yan, mga idol. So, uh, punta tayo sa la, kabila mga idol, no? Uh, so, si hello, yan, si Kabayan. Yan, sila Kabayan, yan, nandyan po sila lahat. Yan, sa... So, kung mapapansin nyo mga idol, no? Nandito lahat yung mga mumu, na, pinakamurang mga bilihin, nandito na lahat. Hindi kayo magsisisi sa mga pinapasyalan yan. So, ito yung Villago Mall. So, ngayon, punta tayo sa kabila mga idol. Yan. So, ngayon naman, nandito naman tayo ngayon sa Pinoy Market. Yan. So, ito yung dito kami namimili sa mga pangkonsumo namin, pangkonsumo namin yan. So, napakalinis ngayon. Bihira ang tao mga idol. Yan. So, bihira lang yung tao ngayon. So, ang may hinahanap kasi ako, yung pinapabili ng anak ko na almond. Kaso sa kabila kasi kanina mga idol, no? Hindi ko yun nahanap. So, dito kasi, hindi ko alam kung meron dito. Kaso ang meron lang kasi yung mga assorted chocolate yan. So, ganito lang mga idol yung meron. Yan. Ganyan lang yung meron ngayon.
Hindi ko kasi alam yung pinapabili niya kung nakapak ba yun o ano. Basta hindi ko alam kung yun yung nabili ko kanina, pero iba daw. Yan. So hindi ko alam. Papakita ko pa sa kanya kung tama yon. So nandito naman lahat ang mga chocolate yan. So mura lang mga idol, oh. fifteen. fifteen S R. Yan. Hindi ko kasi mahanap yung pinapabili niya. Ayan. Ayan. So nagugutom ako mga idol. Ayan. Si kabayan, yan, nandyan. Ayan. So subukan natin munang mag-order dito. Kain muna tayo mga idol. Yan. So hi po. Yan. Subukan nating mag-order. So yan, may mga pagpipilian tayo mga idol. Uh, may ten real sila, may twelve real. So yan. So mag-order lang tayo mga idol. Uh, so yan, mag-order lang tayo. So maya ulit mga idol. So yan mga idol, no. Tapos na tayo namili. Pauwi na tayo. So galing tayo dito sa init nga lang mga idol. Uh, yan yung Bilyago. Diyan tayo galing kanina. So ngayon, sobrang init. So ito naman yung Pinoy market namin. Yan. So may binili lang tayo dyan. Tapos na tayong namili mga idol. So <clears throat> pauwi na tayo mga idol. Punta na tayo sa sakayan. Kasi nandun na yung bus. Naghihintay na. So magpapaalam na tayo mga idol. So hanggang dito lang muna yung ating vlog. So hanggang sa muli mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat. At ingat po kayo. God bless.